Eh, muli nga na namang nakaba ang taga-bundok. Halos ilang buwan na nga rin nung huli akong gumala. Iisa lang din kasi halos ang ginagala ko dito. Yun ay ang parliament kasi naman napakaganda naman talaga dito. Sa ngayon nga ay andito na pala kami sa bagong hotel. Ito nga pala yung bago naming hotel. Medyo may kalakihan. Halo-halo na kasi ang mga nakatira dyan. Iba't ibang lahi. Sakto nga ang labas ko kasi hindi gaanong malamig. Autumn na nga pala dito. At yan, kung nakikita nyo, ang gaganda ng mga dahon ng puno nila dito.
Nakikita nyo naman, no? Naglalagpakan na yung mga kadahonan dito. Yan, mga tuyot na.
Bali dito nga pala ako dumaan sa dati naming accommodation. Nakakamiss din kasi itong hotel na to kasi dito kami nagsimula. At halos isang taon din kami dyan na malagi. Bali dumaan nga pala muna ako dito sa bilihan ng ticket. Kasi mahirap na, may mga ilan kasi dito mga kabayan na hindi bumibili ng kanilang ticket. Maswerte sila kung walang mag-inspect. Paano kung meron? 15,000 lang naman ang iyong babayaran. Pwede ka pang maban. Kaya huwag natin silang gagayahin mga kabayan. Bali yan nga pala yung bus na sasakyan ko. Buti na lang, naka-stoplight kaya naabutan ko.
So yun guys, tayo andito na sa Riverside. Yan. Yung nakikita nyo sa kabilang building, that is Buda Castle. Yan. Oh, napakalaki ng barko na to. Medyo mahal yata ang bayad sa pagsakay sa ko na to, sa barko na to. Low tide ngayon, no? Pero napakalalim niyan. Yan. So, diretso tayo sa parliament. Sarap ng ating gala ngayon, gawa na hindi malamig. 17 degrees lang dito. Ayun, no, ganda ng mga building dito. Hindi pa yun yung pinakang parliament. So tara, atin lalakarin yan doon sa kabilang dulo pa. Puro dilaw na ang mga dahon dito kasi magtataglagas na. Ang ganda ng mga dahon. Pag ganyan ang kulay, oh. Ang ganda tingnan.
Alright. Ano kaya nagkakaguluhan dito? Ay, napakaraming tao dito. Ano kaya meron? Ayun. Mga sapatos lang. Sapatos na mga nakadikit dito.
Guys allowed me and my friends to order only one beer, study through the night, next to that one beer.
Ano meron? Mga sapatos na bakal.
这是为了纪念当时那些死去的。
Ay, sorry. So, napakaraming siguro sapatos ng mga namatay. Hindi ko alam kung anong history niyan. Pero napakaraming sapatos niyan. Simula doon hanggang dito. So, hindi natin alam kung anong istorya niyan. Pero alam ko lang mga bakal lang to. Pero baka ito na may mga nakatagong kwento. Yun hanggang dyan lang. At yan na ang parliament. This one. Wala pang ganda ngayon kasi gumaganda yan pag mamaya pag dilim. Kasi ilaw yan na parang gold. Kaya mas maganda dito mga bandang padilim na. Ang ganda ng view dito. Grabe oh. Oh. Speedboat.
So yun guys, dito naman tayo sa harap ng parliament. Yan. Ah, hindi pa ito yung mismong harap. Parang mismong gilid lang. Kasi andun pa yung mismong harap niya sa unahan. Ayun o. Kung napapansin nyo, napakaraming ibon dyan sa taas oh. Para ito yung nakapanood ko sa mga like Game of Thrones, sa mga ganun. Ganitong mga kaharian. Ah, ganitong ganito yun. Tapos ang daming ibon, mga ganyan, mga uwak. Kasi ang dami talaga dito. Ano. Ganda. Para akong nanonood ng Game of Thrones. Sa personal talaga. Ay no, ganitong ganito kasi yun eh. Ang ganda. Ah. Solid. So yun nga, at medyo maaga pa ngayon. Nasa alas 5 pa lang ngayon, mag alas 6 pa lang. Pero ayan, medyo dumidilim na ngayon. Kung anong nag-iba na nga yung weather dito, maaga na siyang dumilim. At yan, maya maya lang, ilaw na mamaya itong building na to. Lalo siyang gaganda. So ating antay-antay na lang. Yan. Ngayon na lang ulit ako nakalabas dito, nakapunta. Matagal-tagal na rin ulit. Buwan ng natamad gumala nung nakaraan. Angas gar. So yun guys, napakaganda ng ginawa nila dito. May tubig dito. Tapos parang sumasalamin yung parliament. So panoorin nyo kung anong gagawin at kung ano ating gagawin dito. Sana maganda yung kalabasan. Ano. Hey. Ah. Hey. At nauhaw yung uwak. Ayun o. Hindi ko lang kung may dala siyang pagkain. Ayun o, may yun, lumipat na. So yun guys, kung napapansin nyo, yan, kunti-kunti na nagkakailaw yung kabuuan ng building. At lalong gumaganda yung kabuuan ng building na ito mo. Grabe, lalong lumiwanag.
Pumugi gar. Pumugi lalo yung building. Ang ganda ng building kaso biglang pumangit. Pakita ako. Tapos yun. Ang ganda, grabe oh. Yeah. So yun guys, sa mga ating kabayan nandito sa may part ng Europe, huwag na huwag niyong papalampasin na pumunta dito sa may Hungary. Sa parliament yan. Ito yung masisilayan nyo tuwing gabi. Napakaganda niyan. Grabe, very colorful. Oh, right. Ayan po. Oh. So yun guys, yan lang for today. And uwi na!